Excuse me, excuse me, excuse me. Sir, saan po ba yung apply ng contest?
Bakit? Balak mo bang sumali?
Yang itim mong yan? Tsaka ano ba yung nasa mukha mo? Mukha kang sunog na espasol.
Ano nakakatawa, ha? Bakit yung pinagtatawanan yung anak ko?
Eh, paano naman, Rowena? Napaka-ambisyosa ng anak ko. Eh, wala namang ganda eh.
Wow! Bilib na bilib ka sa sarili mo? Bakit tingin mo yung anak mo maganda? Ha? Bakit?
Nasabi lang naman ako ng totoo eh.
Wala akong pakialam! Anak ko pa rin siya! Kaya ikaw, sa susunod na laitin mo tong anak ko, ingungod mo yung mukha mo sa kawali! Para magmukha kang uling! Halika na!